Pamain, mga beshi, pamain. <laughs> Ang sarap. Nag-imas, mga beshi. Pwede pulutan to ah. <laughs> Shout out sa mga kababayan natin dito sa may Satwa. Apakabongga naman ang inyong pa-fiesta. Yes, mga beshi, dito naman kami sa may Satwa Rumampa at magkiki-fiesta tayo, mga beshi. Kasama ko pa rin si Bangladesh. Dahil may pa-fiesta dito sa may Satwa, mga beshi, makikikain tayo. So dito lang tayo sa may Eskinita area, mga beshi, at marami na talaga mga kainan dito sa may Satwa. Apong Victor Sizzling Special Cafeteria, mga beshi, na pinipilahan talaga dito sa may Satwa. Tingnan nyo naman, ang daming mga customer nila.
Walang bakante.
Walang bakante kaya pila-pila kami ngayon. Willing to wait, ate, ha?
Yes po.
Thank you.
Thank you po.
Beshi, fiestang fiesta ang vibes dito sa may Apong Victor Sizzling Special Cafeteria. Dito lang yan sa may Al Satwa. Itatry naman natin ang original Kapampangan. 1 dirham po ang isa nito, mga beshi.
Beef brisket po.
30 dirhams.
Yes po.
Isa lang ang kanin mo ah. Sa akin yung dalawa. <laughs> Ang isa, ang ganda ng pagkakaluto nila oh. Mataba-taba siya. Isang suka at saka isang sweet sauce. Sarap. Ganito nakalaki yung kanilang sinaserve. Tama na sa plate yung kanyang gravy. May pa-corn, green peas, carrots. Tama? Please comment down below kung mali ako, mga beshi. <laughs> Ang laki ng bangus ha. Tapos meron siyang patoppings na mga sibuyas, kamatis, sili, tapos may pabagoong siya, mga beshi, no? Ang ganda ng pagkakagrill din niya, yun, no? Kulang na lang ay RH. <laughs> Ang sarap ng bagoong nila, mga beshi. Ang lambot! Uy, ang lambot niya. Bagay na bagay ito, nalagyan siya ng sili, mga beshi, bago mo siya isubo. Nilang sili, ayan oh. Sipa yung anghang ha. Kaya na ka talaga. <laughs> Pero konti lang eh. Kasi pa yung anghang, mga beshi, ingat lang din kayo. <laughs> Tuwang-tuwa na naman si Bangladesh, mga beshi. Malasa sa loob. Yung ulo, mga beshi, ang paborito nating part. Busog na naman tayo ng bongga dito, mga beshi, simot na simot. Sabi ko sa inyo, wala tayong ititira pag isda, mga beshi. <laughs> Wala tayong ititira din sa beef brisket nila. Buto na lang. <laughs> Ito naman yung in-order namin, papaitan, mga beshi. Magkano to? Bali 15 dirhams naman itong papaitan, mga beshi. Kahit mainit ang panahon, mga beshi, ang sarap pa rin maghigop ng papaitan. Mainit. <laughs> Beshi, totoo nga yung kanilang kasabihan na basta Kapampangan ay manyaman, mga beshi. Hey, try nyo na dito sa may Apong Victor Sizzling Special Cafeteria. Dito lang to sa may Al Satwa. Mga ang ending natin ay halo-halo nila, mga beshi. So refreshing, mga beshi. <laughs> Busog na busog ka na naman, Bangladesh. Ano na, mag-diet ka naman na, my goodness. <laughs>